Asipag naman ni Nanay Carmen. Nanay Carmen, good morning. Alisin ko to. Nililinis pala si Nanay Carmen.
Ganyan po sa amin si Nanay Carmen. Ganyan ho siya tuwing umaga. Ganyan ho siya kasipag. Wala pong nagsasabi dyan. Kusang loob po niyang tumutulong sa paglinis sa labas. Pagka po ano, inuhugasan po niya yung mga plato ng mga bata. Ano po siya. Alam po niya makisama. Ang nalulungkot nga lang po ako, KaTechRAM, yung gabi na, yung matutulog na po. Yung bigla na lang parang may kausap siya, ganun. Pero yung ganyan, okay po siya.
Nanay Carmen! How are you?
Fine po.
You look so beautiful.
Thank you po.
Nanay Carmen! Ngayo!
Bye, designer.
Ilang litro ba yan? Ilang litro? Pasombrero ka naman. Alam mo na yung driver eh.
Nay Carmen, thank you po. Nay Carmen, salamat po. Yan po, punasan po niya doon. Hanggang doon po niyan.
Si Kuya Liti po, busy sa ano.
Hindi ba sa init kumagato?
Ha?
Malakas ba sa init?
Ay, yung ganyan hindi pwede.
Ha?
Sa ano sila dapat may lilim, yung mga roses?
Oo.
Pero dapat, ano, alam nila hindi. Sila yung bumili kasi. Tinatanong dapat nila kung pwede ba sa mainit.
Oo. Eh, bili na lang bili ng ganito eh. Kamukha niyan.
Baka pang ano yan, kalito, doon sa garahe.
Oo.
Ay, ano mo sana dyan.
Oo.
Ano mo?
Oh.
Ay, masarap na ulam mo. Tilapia. Ano na? Tilapia.
Napakasipag.
Hmm. Morning, Kuya Bobby.
Good morning. Kakain na ako eh.
Oh, kain ka na.
Ano na?
Sige na, kumain ka na. Si tatay, oh. Tignan mo na naman, katekra mo. Bigla kami nagkapamilya kagad ng Tatay Freddie, Nanay Carmen, Kuya Bobby, Tatay Albert, yung mga bata. Ayun oh.
Po mga katekram.
Grabe naman ang damit mo, Kuya Bobby. Ang dami.
Ay, nagtatrabaho kami.
Ingatan mo naman ang sarili mo.
Hi, mga katekram.
Ah, good morning kayo.
Po mga katekram. Morning po mga katekram.
Oh.
Morning po. Tatay, di ko pala sa'yo napakita yung aking ano, ang sinusulat ko.
Mm. Oh, mama.
Ay! Ay! Sorry.
Good morning ka, Bert.
Morning po, TechRam.
Ano, handa na ba kayo? Handa na kayo itong buong araw? Okay. Si Clark kumakain o doon, may bisita si Inda.
Kumakain, tumatakbo.
What?
Sa Tatay Freddie naman doon.
Ito pa po, tatay, oh. Ang laki po.
Ay, natanda pala ako, tay.
Hmm? Hmm. Bakit? Ah. Hmm. Okay, sige. Kwento mo sa amin.
Tapos sigaw po na sigaw.
Hmm.
Nananaginip daw po siya. Ginising ko po. Takot na takot po ako.
Hmm.
Akala ko po sino sumising. Kabang-kaba po ako. Bakit parang si Tay Freddie? Yung mata po nakaganon po.
Hmm.
Gumaganon po.
Bakit daw?
Nanaginip daw po siya.
Punasan mo yung ano.
Patulog na daw po siya sa salamin.
Bigla po sa nagising.
May halatang kakakain lang, pati ano, may mantika. <laughs> Ano ba ulam natin?
Ano po? Ham po. Tsaka gulay po.
Gulay, okay. Okay. Kinabahan ka?
Sobrang kaba ko po. Kala ko po paano si Tay Freddie.
Hmm.
Ayun pala po, nananaginip na po pala.
Hmm. Ba't, paano,
Gumanon nga po si Tay Freddie po nung ginising ko. Parang yung hininga mo hinabol niya po.
hindi. Paano yung mata niya nagganon, nakita mo?
Nakaganon po. Opo, nakadilat po. Tapos nakaganon po.
Hmm.
Nakagulat nga rin po ako.
Ano daw ang kwento ni tatay? Ba't, ano?
Na patulog na daw, natutulog na daw po siya. Bigla ko po narinig na may sumigaw, kalakas po. Eh ako po yung nagising. Eh si Papa rin po, gising po nun, pero nagising po siya, pero hindi niya po alam kung sino yun.
Hmm.
Ang lakas po.
Ah.
Tapos nung tinignan ko po si Kuya Bigby, patulog naman po. Tapos si Tatay Freddie po. Yun po, nakita ko po, nakaganon na po.
Hmm.
Tapos, parang, ay,
Okay. Tignan ko muna. Kausapin ko, ha? Thank you, Kuya Bert.
parang nagano'n nga po talaga ako, tay.
Ha?
Kinabahan lang po talaga ako.
Ha?
Kinabahan lang po talaga ako.
Okay. Hindi ka sanay sa ganun.
Opo, ayoko.
Okay, sige. Check ko muna. Hmm.
Sige po.
Ano kaya yung pan... Thank you, Clark. Morning, Kuya.
Morning, sir.
Tay! Kumusta po yung tulog niyo?
Ayos naman po.
Nanaginip daw po kayo?
Hindi naman po.
Sabi ni Albert.
Ah, kagabi?
Opo.
Eh, ugali lang yung natutulog yun.
Ano po napanaginipan niyo?
Wala. Kwan lang, yung mainit. Hindi, siguro, hindi ko naman alam yun. Basta ako'y natutulog.
Hindi, nanirik daw po yung mata niyo.
Hindi naman.
Ano ba naisip niyo? Baka yung naisip niyo yung asawa niyo, ganun yung tirik eh.
Wala, natutulog ho ako. Ay, hindi ko naman ho alam yun.
Hmm.
Hindi ko kayo ginising pala.
Hindi, nako lang ako, ginigising ako, ano. Eh, hindi naman.
Ah, ginising naman ho kayo.
Eh, ugali lang yun pagka wala naman.
Pero ano po naalala niyo? Baka anong ginagawa niyo? Ba't gumaganon yung mata?
Eh, ala naman po.
Baka ganito yun tay. Wait lang, ba't ganun yung mata?
Hindi.
Hindi ho ganon.
Hindi, eh, ugali lang kasi ang tao kung minsan kahit na hindi nagtatrabaho napapagod, pagka natutulog hindi niya alam yun.
Hmm.
Oo, hindi naman, ay kuwan lang ako, na ginigising ako, eh, natutulog.
Okay. Oh, good morning mo muna kayo dito.
Good morning po mga katekram.
Mga chika boy, mga chika babes, chika boys.
Oo, sa mga lolo, lola, tatay, nanay, tito, tita, ate, kuya, mga chika baby and chika boy. Good morning po sa atin lahat.
Pero yung tulog niyo maganda po ba?
Okey, maaga ako natutulog kasi ako kahit sa amin gano'n gano'n lang po.
Okay. Okay na yun, tay.
Eh, kasi
Pero, tay, singit ko lang yung puso niyo. Kumusta ngayon yung puso niyo?
okey naman tatay ano.
Okay. Oh, sige, okay na po yan.
Eh, kasi ang tao ano, eh, pagka namomroblema ang tao hindi matahimik, hindi nakakatulog. Ako perwisyo kahit noon 4:00, 5:00 gising ako.
Mm.
Pero ako maaga talaga ako natutulog kahit noon pa.
Okay.
Oo, hindi naman ako masyadong namomroblema. Ang tao naman kasi araw-araw na may problema yan, pero ako hindi naman ako masyadong namomroblema.
Okay. Thank you, tay.
Eh, basta andiyan ang ating God, okey lang.
Sige. Basta,
Basta huwag tayo makakalimot.
hindi po, basta nandyan ang ating, ayun.
Panginoon Diyos.
Okay na yun, tay. Thank you, tay. Tignan ko lang kung si Kuya Bikbik. Thank you, tay.
Hindi ako namomroblema, tatay.
Okay. Thank you, tay.
Oo.
Basta nandyan ang ating Diyos sa puso natin, sabi ko ni tatay. Si Nanay Carmen, no? Talagang tatapusin niya ho yan. Wala daw siya maalala. Pero thank you, Bert. Ginising mo pala.
Opo.
Okay.
Baka kasi hindi na po kasi maano po eh.
Ay, kuya, gigising lang din kami.
Baka?
Hindi na po yung parang hindi na po magising yung napapanood ko po sa mga Facebook po, si Papa.
Oo nga. Mm.
Hindi na po nagigising yung iba po.
Yun yung bangungot.
Kaya, opo. Kaya nung ginising ko po siya, pinagdasal ko rin po siya nun. Na sana magising din po siya ng ano.
Mm. Mm.
Tatay, ginanon na ako ni ate ah.
Grabe, ano? Thank you, Bert.
Oo.
Thank you, thank you.
Tay, ginanon ako ni ate, ginanon ako, napakagising ko.
Ah, sige na, focus po sa pagkain.
Tapos, tay, sasabihin pala, tay.
Focus. Mm.
Ito po, No first quarter tsaka second, yung second quarter, as in yung second quarter, medyo konti-konti nakakaano sa English po. Pero first quarter, nung una po namin pasok, medyo nag-blank po ako sa English po kasi di po natin inaral muna po yun, di ba po? Kaya third quarter, mas lalo ko po babawiin.
Wow, grabe naman. Palakpakan naman si Kuya Albert niyo. Palakpakan mo si Kuya. Okay. Good job, Bert.
Awa.
Kaya itong buong taon na to, focus tayo, okay?
Awa.
Okay, tignan ko muna si Kuya Bikbik. Thank you.
Kumain na po siya, tapos pinagtimpla ko po gatas, tapos yun po, sabi ko, pag mag-CCR dito na lang po, tapos pag maligo po siya ng maaga.
Oh, wala na akong masabi sa'yo, Bert.
Iwan na lang po.
Pagka ano ka, TechRAM, siyempre nandito si Ate Pat. Pagkababa ko minsan napapakain na ni Ate Pat, tanghali. Yan, naunahan po ako ni Ate Pat. Pero yung gabi, naunahan din ako ni Kuya Albert. Thank you, Bert, ah.
Awa.
Ba't mo ginagawa yun?
Parang, ano po, parang, parang ano lang po, mahal ko po yung tao, ganun po.
Okay. Thank you.
Ayoko po silang magkasakit, ganun po.
Thank you, thank you, thank you.
Di ba?
Kala ko sasabihin mo, ayaw mo akong mahirapan.
Ganun din po, parang ganun din po.
<laughs> Okay. Good.
Kasi po, nagpapakain po kayo dyan, tapos papakainin niyo pa po.
Thank you, thank you, thank you. Check ko muna ha.
Awa.
Thank you, Bert. Good job, good job, good job.
Awa.
Oh, sige, focus ka muna dyan, ha? Sandali. Tingnan muna natin si Kuya Vic.